Puti na yung buhok nyo, ito yung tipid lang. So, nasa mga sampung piso lang yung kailangan mo. Para ka na din nagpakulay ng buhok mo dito pag ito yung gagamitin mo. So, ayan, makikita nyo dito sa buhok ko. Mahaba na siya. Um, share ko na sa inyo kung meron kang problema ngayon sa nalalagas na buhok or kung meron kang mga puting buhok ngayon, ito yung solusyon na pwede nyong i-try. So, nagamit ko na to before and gagamitin ko siya ulit pala kasi nalalagas yung buhok ko. So, kailangan lang natin dito is Nescafe stick. So, ito mo lang itong ibuhos lahat. And then, kayong mga cream silk na conditioner. So, isang sachet din kung isang Nescafe stick yung gagamitin nyo. And ito yung ihalo natin dito sa coffee. So, ibubuhos lang natin to. Yung paghaluin natin dahil ito yung gagamitin natin para ipahid dun sa nalalagas na buhok. So, ayan, makikita nyo dito sa buhok ko. Mahaba na siya, kaso nga lang, ang daming nalalagas na naman ng buhok ko. Kaya kailangan kong patibayan ulit ang aking buhok. Kaya ginagamitan natin siya ng ganito. So, sa paggamit nito mga loves, dapat um, dry pa yung hair nyo. Hindi nyo siya dapat basain pag maglalagay kayo nito. Ka na din nagpakulay ng buhok mo dito pag ito yung gagamitin mo. Matipid lang to yung paggamit natin dito. Para ka na din nagpakulay ng buhok nito pag ito yung ginagamit mo. So, ibubuhos mo lang siya, ayan. Then, after mo siyang banlawan pala, doon mo makita na sobrang ganda siya sa hair. Solusyon din to sa mga maraming split ends. Halagang sampung piso para na tayo nagpakulay ng ating buhok. Pwedeng matakpan ang puting buhok mo dito sa paggamit ng kape at saka yung conditioner. So, kahit anong conditioner yung gagamitin mo na brand, eh, pwede din na kahit anong coffee ang gagamitin mo dito. So, ibuhos mo lang siya dito sa inyong pinakaani. Kung tinatanong nyo naman kung pwede bang gamitin ang coffee overnight. So, pwede siya, pero make sure lang na pag ginagamit nyo yung coffee overnight, so dapat talaga na meron kayong cover dito sa inyong buhok. Share ko muna sa inyo kasi madalas ito yung mga tanong nyo sa akin kung pwede ba siyang gamitin overnight. So, pwede siyang gamitin overnight mga loves, pero dapat make sure lang talaga na pag ginagamit mo siya overnight is meron kang ginagamit na shower cap or yung buhok mo is talagang meron siyang cover para hindi magkamantsa doon sa unan or yung sa higaan mo. Gamitin mo ito sa nalalagas na buhok or para maging natural na shiny ang iyong hair. Kailangan na tama lang yung gagamitin nyo dito sa inyong buhok. Yan lang muna for today's video mga loves. And ito yung gusto kong i-share sa inyo na tipid lang para sa merong problema sa buhok, nalalagas sa buhok. Kung gusto mong magpa-kulay ng iyong buhok sa natural na paraan. So ito na yung pwede nyong gamitin ng paggamit ng coffee at saka yung conditioner. So yan lang muna. Thank you so much for watching. Don't forget to follow me on my Facebook. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. Yan lang. Bye!